Good morning, guys. Ayan, samahan nyo akong manguha ng talbos ng kamote sa aking garden. Dito. Punta tayo dito sa ating veggie garden. Tingnan nyo. Ooh. Sumobra na siya. Sumobra na. Kuha tayo ng talbos ng kamote. Ang lamig. Tiglamig na ata ngayon. Tiis na lang natin dito. Uhu. Ang hirap mag-set up eh. Ayan. Ayan to. Diyan, kuha tayo dyan. Talbos ng kamote. Ito. Mm. Gulayin na natin dito. Ang problema kasi, hindi natin makita yung ano, yung talbos. Dito ata yung madami eh. Set up pa mo. <laughs> Balintong yung cellphone ko. May takip kasi ito. Ito ba ito? Kunin natin ito. Ito. Yan. Nakita niyo yun, guys. Mahirap kasi may takip. Ayan. Nanguha ng talbos si Inday eh. Madami na ata to. Ay, nalaglag. Ano yun? Sayang yun. Kinuha pa. Nalaglag eh. Ayan. Ay, nandito ako. Nangunguha ng talbos ng kamote. Ito. Madami na siguro yan. Kasi ibabaw. Tiis naman ang pagkuha nito. Ayan, marami na yan, guys. Ayan.
Diba? Parang ang dami oh. Diba natakpan ka na? Ayan, pwede na to guys. Tara, tama na to. Marami na yun eh. Woohoo! Marami na akong nakuha sa aking garden. Ito. Diba? Legit. Meron na tayong paglagay sa paglagay sa ating sinabawang isda. Woohoo! Sarap to guys. Healthy. Yun ang dami. Lagyan ko sana ng kangkong kaso wag na. Yun lang. Babush!